Target ng Department of Agrarian Reform na makapamahagi ng 100,000 land titles ngayong taon. Sa PTV Pre-SONA Special, sinabi ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III na nakapamahagi na ang DAR na aabot sa 42,000 land titles para sa Agrarian Reform beneficiaries sa unang 6 na buwan ngayong taon. Aabot naman sa 137,000 titulo ang naipamahagi mula nang maupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pwesto. Mayroon pang nalalabing 800,000 land titles ang nakatakdang ipamahagi sa mga Agrarian Reform beneficiary na target makumpleto bago matapos ang termino ng Pangulo.
Pipilitin namin maka 100,000 itong taon na ito. At yung natitira pa, siguro may natitira pang mga kulang-kulang na 900,000 na titulo pa. Ngayon, yung 1 milyon, nakapamigay tayo ng mga 100 plus thousand na, kaya meron pang 800,000 plus na natitira. Pipilitin namin yan.